Yan, so dito tayo sa Psalm chapter 37 verse 34. Psalm chapter 37 verse 34. Yan. Sabi dito sa verse 34, "Wait on the Lord and keep His way, and He shall exalt thee to inherit the land. When the wicked are cut off, thou shalt see it." Yan, so tayo manalangin. Panginoon na makapangyarihan sa lahat, kami po ay humingi sa inyo, Panginoon, ng wisdom na maging pagpapala po ito. At maraming salamat, Panginoon, sa binigay niyo, Panginoon, na kalakasan kami po ay makapagtrabaho. At we pray na nawa ay maging maayos, ang Holy Spirit ay mangusap, Panginoon, at maintindihan itong salita niyo, Panginoon. Kaya lamang po, Panginoon, ang bibigay, Panginoon, sa akin ng wisdom. Kaya nawa ang inyong salita ang maipahayag, hindi po sa aking sarili. At sa inyo, maraming salamat, Panginoon, sa inyong kabutihan na binigay niyo sa amin, Panginoon. Ito po ang dalangin sa kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Yeah. So dito sa verse 37 ay sinasabi na wait on the Lord. Yan. So maghintay tayo sa yan, mga plano niya sa atin. At si Saul, kung kilala niyo po, si Saul ay, di ba siya po ay hari bago si David. Yan. Si Saul ay talagang matapat rin at siya ay matikas, yung talagang makapangyarihan at malakas. Pero merong time na siya ay yung nainis dahil kay David. Yan, parang nag-compare siya, kumpara siya. At merong time na hindi siya nakapaghintay. Yan, hindi siya naghintay kasi dahil impatient siya. Yan, hindi siya masyadong naghintay kasi dahil lang sa gusto niyang makontrol. 'Di ba yung mga boss natin or everything, mga kailangan nating sundin, yung iba kasi nang control. Mas lalo yung mga hari, mga president, malakas sila mangontrol. Lalo pag sinasabi nila yung may pera, ganyan. Malakas yung control pag kapag merong ganun, kapag mas mataas sa atin. Especially kasi yung pera, mas lalo yung pera, pwede ka niyang kontrolin. Kaya nga, money is king eh. Iba yung impact talaga ng pera sa kasamaan din. Pwede tayong gamitin yon para makagawa tayo ng kasalanan. Pwede ka nilang bayaran para gawin ito. Pwede kang pumatay ng isang tao para bigyan ka ng, para lang mamatay ito, para yung gusto nila makontrol. Yan. Kaya yung pera ginagawa nila eh para yung isang tao ay mapabagsak. Yan. Hindi man sila yung gagawa, pero sila yung mga control. Yan. At ganun yung nangyari Kay Saul. 'Di ba merong time na gustong patayin si David? 'Di ba? Naghanap siya na yung mga tauhan niya, pinahanap siya, pero hindi nangyari 'yon. Kasi andyan yung Panginoon. Yan. At si Saul ay hindi nakapaghintay at nagbunsod siya ng kanyang kasalanan. Nagkaroon siya ng kasalanan dahil nga impatient siya eh. Hindi siya nakapaghintay. At na naging yung sa pagiging hindi niya paghintay, naging sanhi ng pagkawala ng kanyang kaharian. Yan. Si Saul ay naibaba. Kaya nagkakaroon siya ng kasalanan eh. Kasi may time na yung napag-aralan din namin sa Bible study dun sa Sunday school si Sir William. Naging pride. Naging pride siya. Ma-pride siya. Gusto niya siya lang yung nakakontrol, siya lang yung hari. Pero dumating si David, di ba? Di ba merong time na si David ay naging malakas siya, namatay na patay niya si sino ba yun? Si Goliath. Yan. Tapos nalaman niya na oh, mas magaling na siya, ganyan. Ayaw niya kasing may mas magaling sa kanya. Kaya ang nangyari, nainis siya kay David. At doon nagsanhi ng pagkawala ng kanyang kaharian. At nung after that ay ang naghari na ngayon ay si David. 'Di ba? Kasi dahil nga sa kasalanan na ginawa niya, hindi siya nakapaghintay na dapat sana may mas magandang plano ang Panginoon. Yan. At kung pag-aaralan natin to sa verse 34, sabi dito, wait on the Lord. Yan. So, hintayin natin ang Panginoon and keep His way. Keep His way and He shall exalt thee and to inherit the land. Sabi dito na ingatan yung lakad natin, ingatan natin yung ginagawa natin. Ingatan daw natin para hindi tayo mapahamak. Kasi time will come, darating yung time na tayo ay magkakasala at magkakaroon tayo ng yung inisip natin na kapag nagawa natin to, hindi pa nangyayari yung karma nga, yung parang karma. Yan, na which is a curse yung tawag doon sa Bible. Kapag ginawa natin isang bagay na hindi natin pinag-isipan ng mabuti, time will come, merong mangyayari sa atin. Kaya sabi dito, ingatan mo ang kanyang lakad at itaas ka niya upang manahin ang lupain. Sabi dito sa last, yan, keep his way and he shall exalt thee to inherit the land when the wicked are cut off. Yan. Kasi kapag iniwasan natin yung kasalanan, bibigyan talaga tayo ng pagpapala ng Panginoon. Yan. Kung makikita niyo dito sa last verse niya, Yan, thou shalt see it. Yan, iyong makikita. Kasi kapag naging patience tayo, naghintay tayo sa kanyang pangako, especially yung pinapangako niya sa atin na sa heaven, at tinanggap bilang tagapagligtas. Kapag hinintay natin, makita talaga natin yung pangako ng Panginoon. Eh paano pa kaya dito sa lupa? Kapag sinunod natin siya, habain natin yung patience natin, tapos sundin natin yung pinapagawa niya, yung huwag gawin yung mga masamang bagay, gumawa ng mabuti. Bagamat si Satan sobrang tuso yan eh, sobrang ang hirap labanan. Pero dahil nga naninindigan tayo, andyan yung pagpapala ng Panginoon. Kasi nga, sabi dito sa last, yung makikita natin na yung pagpapala ng Panginoon. Hindi siya material things, pero kapag naging mabuti tayo sa iba, lalo sa Panginoon, naging tapat tayo, makita natin dun yung gawa niya. Kasi dito, ang hirap gawin yung mga mabubuting gawa. <laughs> Mas lalo kapag na-adapt natin yung isang tao na mali na yung ginagawa, ganyan. Kaya ngayon, may nakita tayo na ganito, hindi mo alam kung maiinis ka or gusto mo siyang pagsalitaan ng ganito, ganyan. Kasi nalaman mo yung masama, ganyan. Tapos, paano kaya to? Paano ko to? Kasi minsan na-adapt na natin eh, yung ginagawa nila. Kasi parang ang ganda, <laughs> ang gandang gawin. Pero dahil nga may merong Holy Spirit na nangusap sa atin na patience ka lang, huwag kang mainis. Tingnan mo na lang yung sarili mo, huwag na yung iba. Kasi decision nila yon. Kaya nga sabi nga ng iba, yung naging decision mo dati na mali, ngayon, nagdudusa ka kasi nga mali yung decision mo eh. Pero pag yung dati, yung decision mo maganda, maganda yung mangyayari ngayon. <laughs> Diba? Kaya ngayon pa lang, kung mag-decide tayo na magtiwala sa Panginoon, sigurado, andyan yung guidance niya. Magiging maganda yung buhay natin. At hinihintay natin yung eternal life sa heaven. Kaya nga, pag ang Diyos nangako, so gagawin niya. Kaya huwag tayong mainip na magpatuloy sa kanyang landas. Kasi pararangalan tayo at ibibigay niya ang mga gusto natin dito sa lupa. Ganyan. Kasi God is working. Kapag pinangako niya, siya yung gagawa yung ipinangako niya. And need lang natin kasi na maging tapat sa Panginoon, gawin lahat ng commitment natin sa Kanya. Kasi kapag ginawa natin yung commitment natin, mababago talaga tayo. Mahirap pero sisikapin. At kailangan lang natin magtiwala at maghintay, at huwag magmadali kasi may magandang plano sa atin ng Panginoon. Kaya kailangan natin na Pagtiwalaan siya. At yung kwan natin, yung future natin ay secured. Kasi alam na natin kung saan tayo mapupunta pag kinuha na tayo eh. Yes, yung trabaho natin, yung ginagawa natin, hindi natin alam kung saan mapupunta. Pero pag yung faith natin malalim, talagang nagtiwala tayo sa Panginoon, ang Diyos na yung gagawa. Hindi natin nakikita, pero ang Diyos alam niya kung ano yung mangyayari sa atin. Kaya kailangan lang natin na pagtiwalaan siya at maghintay sa kanyang pangako. Yan. Huwag tayong mainis agad. Kailangan natin na maghintay sa kanyang pinapagawa at yung plano niya. Kasi alam niya yung ginagawa ng Panginoon. Yan. So yun lang, tayo yung manalangin. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa inyong binigay na example. Yan, si Paul ay hindi nakapaghintay at yun, sa kanya ay nangyari yung tinanggal niyo po siya bilang hari. At kami po ay naging natuto kay Paul, Panginoon. Nawa ay huwag po kami magmadali sa lahat ng mga bagay. Kailangan po namin magtiwala, Panginoon, sa inyong pinapagawa, sa process. Nawa ay kailangan po namin habaan, Panginoon, yung patience po namin sa inyong plano, Panginoon. We pray na nawa ay maging mas malalim, Panginoon, yung faith po namin sa inyo, na lagi po magtiwala at yung mga plano niyo po sa amin. We pray din, Panginoon, yung mga goal po namin sa buhay, nawa maisama po namin kayo. At andyan po kayo lagi, Panginoon, na nangungusap na yung mga mabuting bagay ay magawa po namin. At sundin po namin, Panginoon, yung kalooban, Panginoon, lagi. At kayo po muna, Panginoon, sa tirang oras, trabaho po namin maghapon, kayo po yung nawa mag-ingat, wala pong mga mangyari, wala mga distraction, at maging maayos yung work po namin, Panginoon. At lagi po namin isipin, Panginoon, na andyan po kayo at kayo po yung manguna po sa aming buhay. At thank you, Panginoon, sa inyong kabutihan ulit, sa inyong pangangaral po sa amin. At dito po kami dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.